Ngayong summer, it's Meteor Fever Forever! Nagbabalik ang F4! Kilalang kilabot at terror ng Yingte University. Ang kanilang leader, si Dao Mingse.
Sir, ang mabuti pa.
Bukas hindi na ako makikita! Ah! Ah! Pupunasan ko!
Umalis ka nga dyan!
Ah!
Isang babae ang mangangahas na kalabanin siya.
Wala nang ginawa ang effort kundi manggulo sa eskwelahan at gawin ang gusto ninyo. Dapat ang tawag sa inyo, Piggy 4!
Matapang ka.
Si Sanchai.
Anong nangyayari? Bakit sila umiiwas pag nakikita nila ako? Mga Piggy 4, hindi ako takot sa inyo. Simula ngayon, magkaaway na tayo.
To the rescue naman si Wasilay.
Tama na yan. Huwag mong sabihin may gusto ka sa kanya. Tumayo ka!
Ah! Aray! Bitiwan niyo ako!
Mula sa first and true home of Asian novellas, ito ang Ultimate Throwback!
Dao Ming Si!
Ako ang sikat na si Damings eh. Ewan ko ba kung bakit nagustuhan kita.
Balikan ang inyong favorite kilig moments.
Mahal kita. Ako pala ang yung first kiss.
At para naman sa first-timers, sure na mahuhook kayo sa kilig.
Wag! Kaya-kaya mo silang talunin lahat.
Kapag lumaban ako, hindi kita mapoprotektahan.
Dao Ming Si, huwag mo akong iiwan!
Bakit hindi na lang ikaw ang minahal ko?
Watsile. Ginawa ko lahat para sa'yo.
This is the Asian novela that started it all. Meteor Garden! Ngayong March 31 na!